Ikaw mag-drive, siyang mag-ano. Oo. Ayun eh, pa, payong ano lang, nagmamalasakit lang. Ikaw na lang magtulak kasi ay mag-drive, siya magtulak kasi mas malakas ang lalaki. O, yan po mga kaibigan, tayo po ay na, nadaanan natin ng dalawang batang ito magbebenta ng mga kalakal.
Nawala,
Kung kaya te, inayos natin ang kanilang di pagkakaintindihan dahil sa pagtutulak po ng ano, mga kalakal.
nawala po kasi singkwenta ko eh.
Eh, kumupagod na nga itong kapatid na babae, kaya sumasakay na rin siya. Ang aking payo mga kaibigan, ah, ito na lang kuya, kuya ka ba? O, ito na lang kuya, do total, siyang lalaki. Siya na lang ang magtulak. Ang kapatid niya lang ang mag-drive. O ano, payag ka na?
Ay naman niya eh.
Hmm. Dapat ganun. Palitan kayo para hindi kayo mahirapan.
Ano sabi ko dito?
O.
O ay naman niya.
Saan ba, saan ba bebenta yan? Saan?
Sa M L E X.
Doon? O, gusto nyo, ilahin ko kayo.
Saan?
Ah. Anong problema? Wala pala akong tali. Wala akong pantali pala para hilahin kayo.
Kuya, isabay niyo na lang po yung iba.
May karga pa akong ano eh, mantika eh.
Nawala po kasi singkwenta ko eh.
Bakit nawala?
Nahulog po. Nahulog po.
Ah, nahulog?
Pambaon ko na lang nga po yun eh.
Eh, ah, wala kayong pasok.
Meron po. Tama po, pang umaga po ako. Uy, malilit na.
O, sige. Bigyan na lang kita ng singkwenta. Nawala singkwenta mo.
Kuya, ba't ako? Na, may isang daan ka.
Wala. O, may sandaan ka pa. Wala pa akong ganong kita, boy. Hmm? Sa susunod, ha? Sa susunod, bibigyan kita, promise. Ha?
Salamat po.
Wala kang baon? Bebenta niyo naman yan. Magkakapera kayo eh.
Kuya, paano ako, kuya? Wala ako. Pang umaga ka.
Hmm.
Oo, papasok ako bukas eh. Hindi ko kaya din.
O, sa kanya, trenta muna sa'yo.
Okay po.
Ayan mga kaibigan, ha, ay, pagpasensyahan muna ang ating naibahagi dito sa magkapatid na, ha?
Kuya, nagsisimba ka? Nagsisimba ka?
Oo. Sisimba ako.
Kuya, thank you ah. Salamat po.
Oo, ingat kayo. Mag-iingat kayo lagi, ha? Sa ano, huwag kayong mag-aaway kasi walang ibang magtutulungan unang-una kayong magkapatid. Ha? Saan ba mga magulang nyo?
Andun po. Bye. Tatrabaho po nanay ko.
Ah, ang tatay mo?
Nagtatrabaho po sa kasa.
Ah, o, bante mo na. Wala naman diferensya ang motor nyo, tricycle nyo.
Wala po. Wala po.
Hmm, sige, bante mo na, oh. Bante mo na para hindi tayo makaabala.
Si, si kay pa si Cecil, ang bigat na tuloy.
Mm.
Ako nga ganyan, sir. Eh. Tingnan nga natin, sir.
Hindi. Ikaw na lang mag-drive, siya na lang magtutulak.
Oo nga. Ay naman niyo. Puti.
Mm, kasi mas malakas siya magtulak eh. Ikaw, hindi masyadong hirap ang magpadyak. Sige, ayos mo to.
Kaya thank you, kuya. Kaya maraming maraming salamat po.
Oo, sige. Oo, hindi. Maliit na bagay yan. Kung ako lang maraming Pera eh, bibigyan kayo ng mas marami. Pero sa susunod, huwag kayong mag-alala.
Ayun yung may kadena.
O, yan ang kadenang ano eh. Oh. May problema ang kadena nyo, dapat ano, paputulan nyo yan. Pabawasan nyo yung kadena nyo para ano siya. Kaya yan eh, natatanggal yung kadena niya dahil sobrang luwag na. Kailangan yan uh, bawasan ng kadena para mag ano siya, fix siya. O yan o. Ito pa, oh, nalaglag na naman oh. Hmm. So mga kaibigan, eh, medyo nagkaroon ng konting di pagkakaunawaan mga katisin na magkapatid. So may pasok pa kayo?
Opo, kailangan po na.
Anong oras pa?
Ako po, alas dose po.
Alas dose pa naman, oo.
Pag lang ako na Mas mali ako po. Mga mga six na ako nagising.
Oo. O sige, baka may gusto kong batiin. Nasa YouTube channel kayo. YouTube, alam niyo yung YouTube? Sa Facebook.
Opo.
O, ayun. Sino ang gusto niyo batiin? Kaibigan niyo, teacher niyo? O, sige, batiin niyo.
Shout out ka.
O, shout out. Yun nga. Ang galing ni... Kasi ah, shout out daw. Oh. O, sige, hindi ko na kayo masyadong kakaabalahin kasi para maibenta niyo na at papasok pa kamo kayo mamayang alas dose ha. Ingat lang ha. O, tulak mo, tulak mo na.
Ulo! Kuya, sige kuya. Sige, maraming maraming salamat.
O, kung wala lang laman ng ano ko eh, isasakay ko na yan. Eh, hilahin ko na kayo eh.
Sige, maraming maraming salamat po.
Oh. Mm.
Sige po kuya.
Mm, sige, mag-ingat kayo ha. O, dandan lang para hindi kayo magkaroon ng problema. O, sige. Yun, magkapatid eh, abot-abot ang pasasalamat sa akin sa maliit na halaga. Uh, ngunit eh, kung ako lamang po ay may sapat na kinikita o medyo malaki ang kita rito sa aking pagdi-deliver ng mga mantika, eh, ang aking pangako naman sa mga darating na araw, eh, mas may bibigyan ko silang konting ano, baka hindi lang sa ano, hindi lang sa salapi, baka mga konting ano ba, ayuda na pwede nilang pakinabangan sa po ng kanilang mga kapatid at magulang. So yun lamang po, ako'y magpapaalam na po at kailangan ko pa pong mag-deliver ng uh, mantika sa iba't ibang tindahan. So yun lamang po, mahal kong mga kababayan, kanitizens. Good luck, God bless everyone. Sana all safe and healthy. Mabuhay po tayong lahat na may pag-iingat sa isa't isa. Bye-bye po.